Sinang-ayunan ng isang political analyst ang ultimatum na ibinigay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga sangkot sa paglabas ng bansa ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay Professor Antonio Contreras, sa kanyang segment na Punto de Vista sa Rise and Shine Pilipinas, hindi makakalabas si Guo kung walang tumulong sa kanya na maimpluwensyang tao. Kinestyon din ni Contreras na sa kabila ng mga kaso na isinampa sa alkalde kung bakit lookout order lamang ang ibinigay sa kanya imbis na hold departure order mula sa korte. Dagdag pa niya, kawalan ito ng katarungan lalo na sa mga ordinaryong mamamayan na hirap makalabas ng bansa dahil sa mahigpit na regulasyon ng Bureau of Immigration. Kaya nararapat lamang managot ang sinumang mapapatunayang sangkot sa umano'y anomalya sa Bureau of Immigration.
These things will never happen without anyone or someone helping her. May tumulong sa kanya. At yan dapat ang ating tugisin. At tama ang tinuran ng ating Pangulo. Dapat may mga ulong pagulungin dito. Sapagkat yun ang siyang nararapat.